Malakas na ulan at pagbaha ang tumama naman sa kaharian ng Bahrain. Grabe, pati Bahrain dyan, ha?
Yun na nga.
At apektado ho ang mga O F W. Victor Sanchez magbabalita mula po sa Bahrain. Victor!
Kuyang Jen, Kuyang Nelson, ang uh, buong kaharian ng Bahrain ay nakipagbuno uh, sa resulta ng malakas sa pag-ulan at pagbaha na dumaan sa bansa magdamag ng Abril labing lima taong kasalukuyan. Ang masamang panahon ay nagdulot ng malawakang pagkagambala na nakaapekto sa parehong syudad at residensyal na lugar ng bansa. Ang biglang pagbuhos ng ulan ay nagresulta sa pagbaha ng ilang pangunahing lugar, kabilang ang kabiserang lungsod ng Manama. Ang mga kalsada ay nalubog at maraming mga lugar at tirahan ang binaha. Nag-activate naman ng emergency services upang magsagawa ng operation para makapagbigay ng tulong sa mga apektadong mga mamamayan. Ang inilabas ng Meteorological uh, Directorate ng Bahrain na weather alert ay magkakaroon ng pasulpot-sulpot na katamtaman hanggang malakas sa pagulan na sasamahan naman ng malakas na hangin at nagpayo sa mga residente na magsagawa at ang uh, pag-iingat at manatiling updated sa mga pagmomonitor ng panahon. Naapektuhan ang mga pangpublikong infrastruktura tulad ng mga kalsada at tulay at naglabas ang abiso ng uh, Ministry of Interior para sa mga pagkaantala ng trapiko, mga hamon para sa commuter at pagsasara ng kalsada kung saan agad nakapaglagay ng diversion. Daglian naman tumugon ng otoridad at agarang nakapagtalaga ng mga pangkat ng pulisya sa mga kalsada upang magbigay ng tulong sa mga naapektuhan. Sa isang panayam, sinabi ng ilang mga overseas Filipino workers na ito ang kanilang unang pagkakataon na makaranas ng napakalakas na pag-ulan at mataas na level ng pagbaha sa bansa. Ang ibang mga Pilipino naman ay nag-alok ng tulong sa isa't isa na nagpakita ng diwa ng bayanihan sa gitna ng kalamidad. Nagtulungan ang ating mga kabayan na mga naipit sa pagbaha sa kalsada kung saan ang kanilang mga sasakyan ay tumirik. Nag-alok naman ng kanilang sariling mga tahanan ng iba pa para sa pansamantalang shelter ng mga kabayan nating nakaranas ng pagpasok ng tubig baha sa kanilang mga tinutuluyan. Habang patuloy na binabantayan ang sitwasyon, hinimok ang mga residente na manatiling magpagbantay at sundin ang mga alituntunin sa kaligtasan na inilabas ng mga otoridad. Ang malakas sa pag-ulan at pagbaha ay nagsilbing paalala ng kahalagahan ng paghahanda at katatagan sa harap ng kalamidad. Ang kaharian ng Bahrain ay patuloy na sinusubaybayan ang sitwasyon at gumawa ng mga kinakailangang hakbang upang maprotektahan ang mga mamamayan nito at iba pang mga nasyonalidad sa bansa. Mula sa Bahrain, Victor Santos para sa Siyento Por Siyento Balita.
Victor.